Hi guys! Welcome back here at Chase Farm. And for today's video, samahan niyo kaming magbenta ng 13 heads of fatteners. Ito nga pala yung mga ibebenta nating baboy na nasa 5.5 months old na ang edad at upgraded na rin ang lahi ng mga to. Para sa batch na to, ang barako na ginamit natin ay large white at dito naman sa isa ay landrace. Kung maaalala nyo sa last video natin, ito yung kapatid ng mga landrace na binenta natin last November 18. Hopefully, nasa 80 kilos up na yung mga baboy natin kasi yun yung bracket ngayon ng mga mamimili dito sa Naujan.
101.
Habang nagtitimbang ng baboy, may dumating sa ating balita na nag-negative daw yung test results or yung samples na kinuha sa barangay Inarawan. Kaya uulitin po namin, ang Naujan pa rin po hanggang sa ngayon ay ASF free.
104.
Tuloy ang biyahe.
Kaso wala ng baboy.
Ubus na ang baboy ng Naujan.
Sarado.
100.
Sundan. Pare, wala nang dalawang pera.
Ako buka na. Tagitsit na yun.
Para ma-maximize natin kahit papano yung profit natin sa batch na to, nag-shift na tayo ngayon sa coop feeds ng SeedC.
Nakakuha na kami.
Comparatively, mas mura siya dun sa normal na feeds ng SeedC, pero based sa resulta parang hindi naman sila masyado nagkakalayo. At bukod doon, naghahalo rin kami ng hammered corn para mas mapababa namin yung input cost pagdating sa feeds ng mga baboy. Isa to sa mga paraan namin para ma-maintain yung profitability sa farm dahil sa ngayon medyo stagnant pa yung price ng live weight dito sa Oriental Mindoro.
Oh, game!
92.
Ayaw ni Bio, ay dito.
Kakabisi kalaang.
Ito nga pala yung pinakamagaan sa lahat ng binenta natin ngayon.
Wait lang, boss.
Ayan, ulit yan.
Nagtitimbang kami.
Ah, sarado. Kamay.
Sarado, boss. 90.
Sabi ko na sa iyo eh.
Ano rin? Sa
Yan nga kay 300.
At ito naman yung pinakamabigat sa lahat na umabot ng 107 kilos.
hey. Boss, 107.
107.
Ah!
Yan, double deck.
Double deck, triple deck pa yan.
1, 2, 3, go! Tumay pa.
Kumain. Sakto sa dibdib eh.
Yung unang pito na natimbang natin yung mga landrace, yung lahi.
Tawag yun, masyado pagod.
Tapos ito mga sunod naman yung mga large white. Mas matanda ng 10 days yung mga naunang tinimbang natin na landrace kumpara dito sa mga large white. Kaya tingnan natin kung magkalapit lang yung mga timbang nila.
98. 100.
Piso.
Kaya kaya daw ng piso dyan. Kita mo sa kapit ka pa.
Ay!
Sarado.
Ito sa ano, sa Tektan.
100.
Piso! Mula sa puso.
Ayan ang baba natin, bro.
Hindi pa na-adjust. Nasa una pa na, 6 seconds na.
Tres.
93.
9-3.
Malupit!
94. 94. Usa.
24.
Ang total na napagbentahan natin ay nasa 1,276 kilos with an average weight of 98.2 kilos. At para naman sa presyo ng live weight, ito ay nasa 145 pesos per kilo as of December 7. Para sa ating napagbentahan, umabot naman ito ng 185,020 pesos. Maraming salamat kay Sir Aguila at sa kanyang team dahil kinuha nila ng maayos yung mga baboy natin at lalong-lalo na kay Sir Del ng Naujan Hog Raisers Association dahil siya talaga yung naghanap ng mga mamimili para dito sa mga baboy natin.
Ay, mamaya na po.
Please don't forget to follow our page, Chase Farm, like and share the video kung nagustuhan niyo yung content namin, and as usual, happy and safe farming po sa ating lahat.